Ngayon ay gagawa tayo ng SUNGKA Divination or Sungka Reading dito sa tabing dagat. Ayan. So ang sungka, para sa hindi nakakaalam, ito ay originally isang laro uh, ng traditional game ng mga Filipino at parang boat yung hugis ng board niya. So anyway, ang gagawin lang naman, lamang natin dito ay mamimili lang kayo ng isang bahay o isang butas. So meron tayong pitong butas sa bawat side. So sa side ninyo kayo pipili, bali ito yan. So meron tayong one, two, three, four, five, six, seven. So may pitong butas o pitong bahay. Mamimili lamang kayo ng isa dito. At kapag nakapamili na kayo, um, antayin nyo lang na matapos yung process ko. Then saka natin malalaman kung ang sagot ba sa tanong ninyo ay oo, hindi, maaari. So kailangan ang sagot na or ang tanong na gagawin ninyo ay may kinalaman sa oo, hindi, maaari na klase ng uh, sagot na makukuha dapat. So i-compose nyo lang ng oo, hindi, maaari. So sisimulan natin. Okay, so tingnan na natin yung mga sagot sa inyong mga tanong kung oo, hindi, maaari ang inyong tinanong. Ito na ang sagot. Sa unang butas, ang sagot ay oo. O pangalawa naman, alam, nililipad ng hangin. Yung pangalawa, oo din. Pangatlo, oo din siya. So sa pang-apat na butas, wala tayong natirang shell dito. So ibig sabihin nun ay maaaring fifty fifty pa siya or maaari pa lang na maging oo, maaaring hindi. So nasa gitna pa lang ng sitwasyon. Kaya marami pa kayong pwedeng gawin na paraan para sundin kung ano yung dapat ninyong gawin. Sa ngayon kasi parang hindi pa sigurado yung uh, parang uh, tadhana kung pupunta ba siya sa yes or pupunta siya sa no. So maganda nga to actually kasi ibig sabihin may pagkakataon ka pang gawin ang lahat ng bagay or paraan para makamit mo yung inaasam mong sagot sa tanong mo na yan. And then yung panglima, oo, yung sagot sa panglima. Pang-anim, oo din yung sagot sa pang-anim. So yung pampito, wala siyang laman. So ibig sabihin, maaari yung sagot. So pwedeng maging no, pwedeng maging hindi. So maganda pa rin na ang pagkakataon na ito para gawin ninyo yung best ninyo para ma-achieve ninyo kung ano yung inaasam ninyong mga kasagutan dun sa tinanong ninyo. Kasi hindi pa siya, kumbaga hindi pa naka, nakatakda yung mangyayari kung oo tsaka hindi pa yung kasagutan. Ayan, ang lakas ng hangin. So yun lang mga malaya. Maraming maraming salamat at mabuhay kayong lahat. Paalam.